So, ayun guys, good morning guys. Mga inday, good morning, good morning. Welcome sa ating panibagong vlog. So, ang gagawin natin ngayon is maglalagay tayo ng mga, ipapasok natin yung mga bulaklak, yung mga money tree dito sa loob kasi ito, pang ano to siya, para hindi tayo malamigan. Ang lamig na kasi. Ipapasok natin sa loob ng bahay yung mga money tree kasi hindi siya pwede pag maulan na ng snow. Para lang talaga siya sa ano, hindi siya pang winter na bulaklak. Money tree, yung jade plant natin, di ba may vlog ako dyan dati sa 3 years ago yata yon. Yung pampaswerting vlog natin, pampaswerting halaman. Yun ay ipapasok natin. So, yan. Samahan nyo ako mga inday, pero nasira yung ano ko. Nasira yung stand natin. Wala na, imbis. Pero, paglagyan natin to ng glue, maayos pa to. Nasira siya kahapon kasi nabigla akong pagkuha yung ano ba. Ang ayaw ko lang dito is kasi pink siya. Pink yung napili ko. Para naman tayong 16 years old nito, no? Pink, no? Jutanda na tayo ba? Ayan. Pero pwede pa siya. Papalagyan natin ng ano kay Amang Hari mamaya. Yung para magdikit siya. At ngayon, ayun. Maglalagay na tayo. Umpisa na natin kasi alas 10 na. 9:30 na. Nag, ano pati kami, natagalan kaming gumising kasi Sabado nga. Sabado. Tapos, Sabado, Linggo na day. Ala, kanina pa ako umaga, Sabado ng Sabado. Linggo na pala. So, ayan, nagbonet tayo dahil malamig day. Tugnaw na kayo day ba? Ayan, nandun na si Amang Hari, katatapos na namin kumain, nakapaghugas ako ng plato. Nandun na siya sa likod. As usual, tinatatapusin daw niya ngayon yung para sa snow doon sa likod. Ayun oh. Yung parang bahay-bahay niya. So, start na tayo. Ayan, maghahakot na tayo ng mga jade plant. So, samahan niyo ako sa aking paghahakot mga inday.
So, ayan, ganito ang buhay ko dito sa Japan pag ganitong pa-winter na, ipapasok na namin yung mga halaman, pagka spring na naman, ilalabas na naman. Mendokusai, anong tawag niyan? Parang napaka daming gawain, alam niyo ba? Kasi four season dito, kailangan naming ilabas yung mga halaman, ipasok na naman sa loob kasi pag naulanan siya ng snow, hindi siya maganda kasi sa halaman, mamamatay yung halaman. So, yun. Napaka-busy lang dito sa lugar na to. Kaya, wala tayong magagawa. Ito lang, ito ang ating linya sa buhay. Ito ang buhay dito sa ibang bansa. Kailangan mong kumilos talaga. So, ayan, kahit nakakapagod man, kahit day off mo sa work, kailangan mo talagang gagawin na naman ang sa bahay, gawaing bahay na naman. So, walang katulong kasi dito. Sus, naku, pag may katulong lang, ewan ko lang. Apat, tatlo siguro, no? Kung mayaman lang siguro. Pero dito kasi sa ibang bansa, lalo na dito sa Japan.
Ito yung mga money tree na sinabi ko. Ayan, oh. Hindi to siya pwedeng maulanan ng snow kasi masusunog siya ng snow. Masusunog yung matatalo dahil sa pang summer lang talaga to siya na bulaklak. So, every year namin itong pinapasok dito sa loob. Kahit napaka-mendokusai, kailangan talaga siya ipasok dahil kasi sayang din. Baka ang swerte natin ay paparating na o di ganon. <laughs> Swerte talaga. Jade plant to, totoo daw sabi ng mga Hapon. Bawat mga umisi dito, yung mga restaurant, mga business company, may mga ganito sila. Bawat department kasi money, ano, jade plant nga. Yung hugis ng kanya, ano, parang pera, di ba? Kaya, maswerte daw tong plant na to. Chichang! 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 Saba. Saba. Sabi ko sa ano namin, ibon, ang ingay kasi sabi ko, "Saba, huwag kang maingay." You're so very maingay, Chichang. Why are you so very maingay today? Tinatawag niya yung anak kong isa kasi paborito niya yon. Tulog pa kasi si Yuta.
Ayan, may anong tawag nitong plant na to? Meron din ako nito. Sa tubig lang siya nabubuhay. Nilalagyan ko lang siya ng tubig. At ito, naku, ewan ko, lumalago siya na lumalago, day. Ayan. Parang, oh, ayan. Weird. Napaka-weird naman itong bulaklak na to. Ay, kahit saan na lang siya gumagapang, day. O, di ba? Ayan, maraming mga bulaklakin iniwan yung matanda na bago siya na namatay. Ito yung ating money tree talaga. Parang iba siya, oh. Anong nangyari dito? Hindi yata ako bagay sa ganitong plant kasi naano siya, oh. Yung dahon niya ba? Hindi ko naman siya lagi nilalagyan ng tubig. Pero parang ewan. Ayun. Tanggalin natin yung mga hindi okay na dahon. So, yun. Ayan. Hindi pa yan tapos. Ayan. Wala pa. Wala pa tayo sa kalahati. Ayan, oh. Meron pa doon sa labas. Doon sa labas na yun, meron pa. Hi! Welcome back ulit sa ating vlog. So, ngayon, na medyo natapos ko na yung area na to. Yung mga jade plant, pinaglalagay ko na dyan. Ayun, doon nakapwesto na din sa gilid ng ref. Medyo madilim lang, pero chokes na yan. Basta, nalagay ko na yun doon. At mamamalengke tayo. Dahil Monday na bukas, kailangan nating mag-imbak na naman ng mga pagkain, no? Napagod ba ako? Alam niyo, ang sakit dito ng balikat ko. Pagkatapos namin kanina kumain, ang sakit ng balikat ko. Dito sa liig ko, nagpahilot ako dun sa anak ko. At yun, medyo gumaan-gaan siya. Kaya ayan, mamamalengke naman tayo. Masakit ang ulo ko. Ewan ko ba, siguro sa ano, malamig or hindi ko alam. Napagod lang siguro to. Yun. Kaya nasaan yung ano natin? I-lock muna natin yung pintuan. Oh my God. Ay, ginoo ko dahil. Yung pintuan. Kasi nasa game center sila Amang Hari. Mamaya pa yun. Ako naman, sabi niya, ano daw, pag uwi na lang daw nila, eh gagabihin na. Ayoko naman gagabihin magmamalengke. Gusto ko ngayon na para
Makapagpahinga na maaga, may plansahin pa ako. Ang sakit, masakit yung ulo ko. Alam niyo ba? Masakit siya. Oh my God. So, ayan, bahay na tayo mga day. Buksan lang muna natin ating kahilingan ng ating pintuan. Ayun. Saglit lang ako. Isang oras lang ako namalengke. Wala pang isang oras yata. At yun. Ito yung pinalengke natin, oh. <laughs> Yan na yung pinalengke natin. Ayan lang. Hindi yan aabutin ng isang linggong pag-ibig. So, ayo. Marami pa tayong gagawin dito sa loob. Hindi pa tapos. Sakit ng ulo ko talaga, Day. Masakit talaga ang ulo ko, Day. Ay, isyo. Bye-bye, Chichang. Bye-bye, Day. Hello, good morning, good morning. Dito tayo, pupunta tayo ng garden today. Ayan yung ating attire, ang ating dadalhin. Punta kami ni Amang Hari dahil magpupuya na.
最後までこっち。
So, ayan. Ang gagawin natin ngayon is, yun nga, pupunta tayo ng garden dahil mag-winter na, uulan ng snow. Hindi na tayo makapag. Kailangan na bunutin. Ang lahat bunutin. Day! Bunutin. Ang dapat bunutin. So, ayun. Busy lang. Ang sakit ng batok. Hindi naman batok. Balikat. Ano, yung shoulder. Dahil sa pagod ba. Pero kailangan natin gumalaw-galaw. So, andito na kami sa garden. Tignan natin yung ating sayote. Ayan yung ating sayote. Medyo lumalaki na siya. Ayan. O, diba? Marami-rami siya. Kaya lang, uulan ng snow. Ayan pa, oh. May bunga. O, diba? Nakita nyo, may bunga. Ito, maliliit pa siya. Ayan, sana lumalaki pa. Tapos lumaki pa. Nasaan pa yung isa? Medyo, ayan, oh, may, ano, kaumpisa pa lang. Ayan, oh. Ayan pa. Marami-rami siya. Ito, oh.
Ayan, tignan nyo. Maliliit, may mga maliliit pa na bunga. Ayan. Sana lumaki pa siya ng konti. Ayan. あれ、取らないじゃないのあれ。
あ、そうなの？
これも取らないしな。すごいラバノス。どうやろ？いや、どういうこと？
何か。
うん、いいんじゃない？一本ずつ。一本、二本。ちょっと、一応。な。いいんじゃない？ Eto na, ito na. Harvest ako ng, tutulungan ko si Amang Hari mag-harvest ng dahon ng sibuyas. Ayan. Pasensya na dahil madilim. Tignan nyo, ang lalaki ng aming sibuyas. O, tignan nyo. Ayan, di ba? Kung bibilihin yan sa tindahan, 128 yen plus tax na. Medyo mahal-mahal na din. Isang piraso lang talaga. O, di ba? Ang laki. Ayan. Yan ang harvest namin ngayon. Taon na to. Ang ganda lang ng mga dahon kasi hindi siya nagba-brown. Hindi siya naapektahan ng sobrang init last summer. Ayan. Paborito kasi ng mga sibuyas is yung malamig na panahon. Kaya ang ganda ng tubo nila. So, ayan. Panoorin nyo lang ako ha. Dahil hahakutin ko yung mga na-harvest ko. Ayan. Ang lalaki, di ba? Nakita nyo? Ayan. Ang lambot lang kasi ng lupa dito. Hindi siya matigas. So, ayan. Pagpag lang ng konti. Wala na yung lupa. Ayan. Ang bilis lang hugutin. Ayan. Ang dapat hugutin. Hugutin na. Ayan. <laughs> Hugot pa more. So, kailangan natin talagang magsumikap. Kailangan natin kumilos. Kung hindi ka kikilos dito sa ibang bansa, gutom ang labas mo. So, kami ni Amang Hari, asawa ko, tulungan talaga kami kung anong pwede kong maitulong sa kanya, tutulong ako sa kanya. Kung hindi ko kaya, hindi ko naman pipilitin ang katawan ko. So, ayan, minamadali kasi namin tong harvest na to kasi magwi-winter na next week. Ano na siya, uulan na ng snow. So, Ayan, so mga inday, nandito na kami sa bahay. Kanina pa, gabi na. Whole day kami doon sa Hatake, sa garden. Dahil magwi-winter na, tinapos talaga namin yung mga gawain doon. At nakuha namin yung negi, yung ang tawag niyo? Ito yung tawag natin. Sibuyas dahon. So, ang dami namin nakuha na sibuyas dahon ngayong taon na to. So, ang gaganda pati. Wala siyang, basta flawless yung <laughs> aming sibuyas this time. This year. Maganda ang ani namin sa awa ng Panginoon. Thank you, Lord, talaga. Tignan nyo ang aming harvest. Ayan, ito yung aming na-harvest. Nilagay ko na, pinagsiseparate ko na sa cellophane dahil may bibigyan tayo ng mga kaibigan ni Papa. Ayan. Dadalhin ko din, magdadala din ako bukas. Bigyan ko yung kasama ko sa work. At itong tatlong bag na to, ayan, 1, 2, 3. Sa kaibigan ni Papa yan, sa kasama niya sa trabaho. So, dito na naman sa labas, madilim na, di ba? O, tignan niyo. Super dilim na. Dito naman sa labas, ito yung na-harvest namin. Ayan, ito yung mga daikon, labanos. Kunti lang ang labanos namin. Ay, hindi kita siya, day. Ayun, oh, hindi siya kita. Basta labanos yan, oh. Hindi kita, di ba? Ayan. Labanos yan. Kita nyo? Ayan, ang laki ng labanos, no? Sayang lang. Hindi ako nakapag-video kanina kasi umuulan pati. Ngayon, medyo humupa na yung ulan. At ito yung ating mga sibuyas dahon. Hindi kita siya, no? Pasensya na, ang dami naming na-harvest. So, ayun. Pasensya na, ang dilim-dilim ng ating video. So, ngayon, ihatid ko na si Kuya kasi uwi na siya sa kanyang apartment dun sa Sendai. Magbibiyahe pa siya. Nani? Mask? Ngayon, nahatid ko na si Kuya sa station. Umalis na siya. Matagal-tagal na naman yung babalik after mga 3 weeks siguro. Kasi may laban sila ngayong December 3 and 2 and 3. Ayun. Tapos pupunta kami doon. Manonood kami ng laban niya. Ngayon, kasi marami tayong harvest na Sibuyas na yung dahon na malalaki. Yun, gagawin nating tempura. Ayun. Gumawa na ako ng tempura na powder. I-mix ko na siya ng cornstarch at tubig. At kunting asin. So, magtitempura naman muna tayo at ito, isda, itempura natin yan. Masarap to itempura, tong isdang to. So, ngayon, kasi nasira yung nadaot yung ano ko ba, stand ng camera. So, mano-mano lang tayo nito. Hindi tayo pwedeng mag-cook ng naka ano kasi mangangalay yung bukto natin, yung kamay natin dahil ba. At baka mapasok tayo ba dahil tempura ito, ang pinakaayaw kong luto is tempura kasi yung mantika tumatalsik sa ating face. So, dyan na muna kayo at hintayin nyo lang kung maluto ang aking tempura dahil wala tayong stand day. Nasira talaga. Mag-order pa tayo sa Amazon ng yung mumurahin lang ba pag may sahod na, di ba? Alam niyo naman, wa tayong budget. <laughs> Na nakapagluto na ako ng tempura, konti lang ang niluto ko dahil gabi naman kasi ang mga bata hindi kaanong kumakain ng tempura. Uy, si! Lami! Ito yung tempura na ginawa ko. Ito na yung tempura na ginawa ko. Ito yung ano, yung fish na ginawa kong tempura at ito yung ating dahon ng sibuyas na marami kasi tayong harvest. Ayan siya. At naluto na siya. Kain tayo mga inday.